Pero saka na ko siya. Nante, saka siya.
Yun, guys.
Saka di kaon-kaon nga.
Sayang guys, nakawala yung dorado. Grabe, top 1 no, unang area, sapul. Unang area, top 1. Sapul. Top 2, nagplastar pang top 2. Pakura namin guys. Top 2 namin, plaster pa. Area na sa maya. Ito yung ano namin. Top 1. Sapul.
Ano si Biboy?
Biboy up. Ano ni? Awa, reject, reject.
Biboy ba? Nasilingan na mo na.
Ah.
Tagaan ko nimo Orlando Victor niya.
Yun. Nagplastar ng top 2 guys. Yung top 2 natin, plaster na. Yan. Ito, yung top 3 natin, wala pa. Kumuha pa yung ano niya, kinuha pa yung gamit. Ah, ito guys, reject. Ah, reject na, reject.
Ang bata Gino, tungkon.
Yan, ganyan guys, manghuli ng isda, pabilisan ng kamay. Kung sa boxer pa, pabilisan ng kamao. Yung pakura natin guys, pakura. Ah, plaster na top 3 natin ha. Ayun, sapul na naman. Ayun, birada. Birada. Ayun. Yan guys, sapul na naman guys. Sapul na naman. Birahe. Yun. Namumuti na yung isda guys, oh. Yan. Yan. Ilang kawil to? 30?
Yes.
Yun. 30 kawil guys.
Yun oh. Paano ang puso ko'y kung wala ka?
Yawan. Sa uhahay.
Uwahay! Shout out din sa mga gwapa din, mga gwapo.
Nga pa oh.
Ari na si Uhahay.
Uhahay.
Yun oh. Grabe guys, sa pool yun. Sa pool talaga. Yun. Ayun.
Uhahay. Ay mga na uhahay.
Uwahay. Nawala.
Good? Di ba?
Yun oh. Master, makadimpol na ng lumboy, master.
Hello eh.
Eh, haboy mo na kay makadimpol ng lumboy.
Hello. Ano sila?
Uwahay. Yan, ganyan talaga guys manghuli ng isda. Pahirapan. Pero di bali, may pambigas naman.
Oo.
Oo.
Hirap mong tanggalin.
Bawal mapagod guys. Smile sa kaibigan. Oha!
Uhahay.
Uwahay. Tag-anas master ron. You know. Pang-anim na araw. Tatlong budiga na. Malapit na kami sa 6 toneladas. 6 na araw. Uwi na kami bukas ng gabi, Martes. April 29, 28. Hindi, sa Miyerkules na, 29 na. Yan, bibirada na naman siya, no? Yugyug naman, yugyug. Oh, mabilis yung kamay guys, oh. Hanip.
Ano talaga?
Ah, yan.
Weather, weather lang. Ambu. Weather, weather.
Yugyug. Ay, yugyug na naman guys.
Naman.
Yugyug. Ganyan maano guys, ganyan manghuli ng isda. Plaster na ta. Paka po dyan.
Bakit manilutaw?
Plaster na tayo guys, plaster. Hindi hinintay.
Hindi hinintay, nilutaw na.
Bihira, bihira talaga guys. Hindi pa nakatapos ng area ng kawil. Kinain agad. Yun.
You know.
Gutom talagang isda ngayon guys.
You know.
Ngayong buwanan sa May at April, season talaga ng isda niyan. Kahit kalawang yung kawil mo guys.
Tingala ko nga giluta ko nimo, putol gini siya. Putol ni. Putol niya. Murado.
Yun. Hinay ra, hinay.
Ano ginalas na ka ba?
Dahan-dahan lang.
Simiipit kina ba?
Pero saka na ko na siya. Nante, saka gid siya.
Yun guys.
Saka diya kaon-kaon nga.
Sayang guys, nakawala yung dorado. Mamahaling isda yun. Okay, pwesto na tayo.